Lahat, no? So andito tayo sa beach ng Taihi. So ito yung sinasabi na kapag ang medalyon daw na Tres Roma, kahit anong medalyon, sabi nila bawal daw ibabad sa tubig, lalo na sa tubig dagat, no? Kasi may maalat, may asin. So hindi po yan totoo. <clears throat> Lalo-lalo na doon sa mga bawal daw sa patay, bawal daw sa ano, sa sementeryo, hindi po yan totoo. Paano ba tayo magtatangan ng medalyon kung may pinagbabawal sa mga lugar? So nais ko lang ipaunawa sa inyo na sa una kasi pag nagdi-devotion pa lang isang tao, maaari talagang huwag dalhin yan sa mga patay o sementeryo o sa tubig alat dahil po sa mga ano, negatibong aura, no. Pero dito sa kalikasan, sa dagat, <clears throat> wala pong bawal, no. Paano ba tayo magtatangan kung hindi ka kayang protektahan kung pupunta ka doon sa mga may patay o sementeryo at bawal daw mabasa ng tubig dagat? Ginagawa lang yan pagka nagdidebosyon ng isang tao. Pero kapag tapos na po ang debosyonan, maaari nyo yung dalhin kahit saan bilang iyong proteksyon.